Good morning guys. So ngayong umaga, no, medyo makulimlim na umaga. So ah, tapos na tayo dito mag-ano ng mga hayop natin. Ah, ang gagawin naman natin ngayon ay, kung nakikita nyo itong bayabas natin na to, ah, medyo maliit na yung ano, ah, lagayan niya. So lalagay natin siya dito sa, ay, tingnan nyo naman yung size niya. Dito sa medyo mas malaki na uh, mineral water na galon. Kasi pagka ano, uh, nalalanta na siya pagka hindi na pagdidilig may ayos. Tsaka kasi siksik na yung ano niya, uh, ugat niya. So para medyo makaalagwa siya. So ang gagawin naman din natin yan pagka ano ay titriman din natin sila. So pagka yan ang sabi ko, hindi natin sila palalakihin para pagka ano. Pero try natin na siguro dito ko mag ano sa may malaking sanga na to, itong dalawa na to. Ah, gagawin natin, o kaya pili ako doon isa na medyo mas mataba-taba yung sanga. Gagawin natin silang two in one na bayabas. So a-attach natin tong guapple natin ito nung bayabas doon na hindi naman ano kalakihan yun. Malaki rin yung bunga niya, pero pink yung laman naman. Ibang variety naman siya, pero malaki rin na bayabas. So ngayon, ang gagawin muna natin ay ta-transplant ko muna sila rito para makaano sila ng ayos. O, kaya samahan nyo. Sa mga hindi pala nakakaalam guys, no, malalaman mo yung lupa mo na mataba siya kahit hindi siya tinatawag na purong garden soil, hindi siya yung uh, loam soil na tinatawag ko, yung pula o yung itim na buhaghag. As long as pag nakakita kayo na pagka naghukay kayo, yung mga bulate na nandun sa lupa na yon ay matataba. Ibig sabihin, matamba, mataba yung uh, ano ng lupa mo na yon. So pwede mo siyang gamitin sa halaman mo. So maganda siya.
So pagka ano, dadagdagan mo na lang siya ng mga kung ano, yung bawa organic na fertilizer o ano, mas maganda. Pero yung sa normal na ano, once na, na ano ka ng lupa o naghuhukay ka ng lupa na gagamitin mo para sa halaman mo, pag nakikita nyo po na yung mga bulate ron ay marami sila at saka matataba, ibig sabihin yung lupa na kinukuha nyo na yon ay mataba hong klase. Maganda po siyang gamitin para sa halaman. Kasi kung pangit po siya ng lupa, hindi po magtitigil doon o hindi po magiging matataba o malulusog yung mga bulating ganito na nagpapaganda ng ating mga halaman. So, ayun po, isa sa mga ano na kailangan pagka napansin nyo. So, again, ayun po, ayusin nyo lang muna natin. So, pakawalan na natin to. Bahala siya kung saan niya gustong pumunta. So, ito po, sisirain na natin itong pinaka ano na to. Kasi kung budurugin natin to, kakalugin natin maigi to, madudurog tong ano, yung ano ng ugat niya, eh magugulo lang masyado, baka mag-inda pa. At least pagka ganito ho na nasiksik yung lupa niya, tapos itinanim niyo siya, hindi siya ganun mag-iinda dahil hindi nagulo yung pinaka ang mga ugat niya sa ano. So ayan, di ba, buo siya na ganyan. So ilagay na natin siya rito. So ang ginagawa lang yan, mostly pagka ano, ang binubuhaghag niyan, yung dito sa ilalim para So, ayan guys. So, ayan, natapos na natin siya, no? Nailipat na natin. So, tapusin na natin itong isa. At try naman natin itong isa. Ito isa na to, yun, no? Kala nyo, ayan, oh, may bunga. So, actually, dalawa yung bunga niya nung time na, ano, nilipat ko yan dito sa may kabilang lote, galing doon sa kabila. Kaso, ah, nung ano na, paano na siya yung bunga, ah, yung nagsunod-sunod yung ulan. So, nalaglag yung bunga niya na isa. So, ayan, buti may nagtuloy na isa. So, dito sa sanga na to, pagka nag-tap tayo rito ng pang three in one natin, ah, two in one, dito tayo magtatap dito sa medyo mas mura na sanga. Kasi hindi tayo pwede rito dahil may bunga, baka ah, magulo pa yung ano ng bunga. Eh, dito naman medyo magulang na to. So, antayin lang natin rito na pagka nagbunga to rito, para pagka harvest natin pruning, ika-cut down natin rito para medyo magmura to sanga rito, bumaba. Dito tayo magpuputol para magsanga ng ganito na bago.
So ayan guys, natapos na natin siya. Sisiksikin ko na lang muna maigi ito. Tapos babalik na natin doon. At lalagay natin ng konting tubig. Pero pwede ko na rin muna hindi siya diligan kasi bakit? Dahil makulimlim na, paulan na naman din. So pagka ano, madidiligan din yan. Tsaka kung hindi ko man madiligan ngayon, hindi rin yung mag-iinda dahil makulimlim nga, hindi naman mainit. So hanggang dito na lang muna guys. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy planting. At pag ano, update ko kayo sa mga susunod na gagawin natin dito sa ating mga alagang bayabas.